Yan mga sir, mayroon tayong overhaul na click na 150. At ang may-ari po niyan mga sir, galing pa ng ano yan, Gen 3, Cavite. Issue kasi ng motor niya ay kalampag. Ano? Yan, masyadong magalaw. Yan, kalampag. Mamaya, pag nakalas natin yan mamaya, makikita niyo yan. Yan, kasi sinadya tayo ni sir. At ano, sakto na yung pira niya pang ano lang.
Dudoy. Parang mas na yung kamay ko. Kaya mo yan.
Pambasa to.
Huwag kang sumuko. Dikit, madikit eh. Berdin. Kaya mo yan, huwag mong sukuan. Tinulungan nga kita dito eh. Tulungan mo din ako dito.
Yan, tingnan mo kung walang gasgas. Eh, may gasgas yung ano, partner. May gasgas yung block mo.
Gasgas yung ano.
Pati piston.
Piston.
Ito, boss.
Yan, may gasgas yung piston niya.
Ito na yung ano niya, sigunyal.
Hindi, kailangan pa to.
Paano nakarating dito, hila?
Okay, mga yan.
Nanda?
Oo.
Galing bang Cavite?
Hmm.
Kanina akong alis eh.
Buti nakarating yung ano.
Hmm?
Buti nakarating.
Mandar naman.
Eh sa akin, pag pinalayo mo ng konti rin, sisirok na eh.
Wala eh. Maganda yung ano, tunog niya, kalampag lang.
Ah, Sa'yo, talaga.
Yung sa'yo kasi totaling ano, ratatatak tak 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 tak. Parang Armalite na yung sa'yo eh.
May parte sa loob.
Ah, yan, ibalik mo na. Tapos yung o-ring, palitin mo.
Unang baklas.
Ayan, sumasama na yung sigunyal.
Sumama na nga.
Ayan, sumama na yung sigunyal na dapat naiiwan yan. Yan yung mga sinyalis. Yep. Yan, ito yung mga sinyalis na ano, kalampag na yung sigunyal niya. Ayan.
Tapos siya, mamaya, testing natin ulit dun sa bearing niya pag natanggal yung bearing. Mamaya kasi gagawin ko dito, tatanggalin ko itong isang side na to. Ito, tatanggalin ko yan kasi kalampag na yan. Yung connecting rod niya, ito pa rin yung gagamitin. At ayun, may washer na nga dito. Yan. Tatanggalin natin to, papalitan natin. Ipipress ko yan. At ito na lang yung gagamitin natin. Yung gumastos ng 23,000. Ito kasi hindi naman siya ano, hindi naman siya kalampag. Ang problema nito, itong connecting rod. Kaya ito, itatransfer ko yan dito. Para at least makatipid si sir. Tatanggalin ko to, lilipat ko to. Tanggalin ko to, tapon to. Kukunin ko to. Yan ang ililipat ko dyan. Para mawala yung kalampag niya. Para makatipid-tipid si sir. Tapos bibigyan ko na lang siya ng ano. Kasi low budget si sir. Eh, wala rin naman akong ganong kalaking ano, sinisweldo sa YouTube saka sa Facebook. Ito, meron akong pwede pa nating pang anuhan. Tapos yung block, ayan, makikinis yung block. Ayan, ito na lang yung gagamitin niya. Pa at least ano, kasi ito, nag-upgrade lang naman to. Ito. Kaya binabasa ko lang ng ano yan, langis para hindi kalawangin or hindi siya ano, mag-corrosion. Ito kasi wala na.
Tanong nga lang, hindi naman ito ang ano.
Gasgas na oh. Yan. Pero yung ring niya saka yung mga gasket, bago po yan. Kukunin lang natin dito yung piston. Yung ring, tapon na natin yan. Saka yung ano, valve seal. Kaya ano, igigilid muna natin. Kasi isampa muna natin to dito. <laughs> Okay, ito mga sila. Ito na yung sigunyal ni 150. At ito na yung sa 125. Ayan, ito yung tinanggal natin yung isang side niya na kailangan natin. Ayan. At ito yung pagsasamahin natin. Ayan, pagsasamahin natin yan para makabuo tayo ng isang sigunyal na ilalagay natin dun sa, ano, sa motor ni sir. Para makatipid-tipid naman siya. Okay, ito na mga sir, bali naayos ko na yung sigunyal. Ayan. Yan yung gagamitin ni sir. Yung sa kanya kasi, dito yung may problema. Ito yun. Ayan, ito yun. Yung galing sa kanya. Ayan o. Papansin nyo, maluwag. Ayan.
Yan yung kanyang problema ng motor niya. Kalampag. Kaya ginawa natin ito. Dahil nga low budget nga si sir, ang layo pa ng pinanggalingan. Kasi estimation niya kasi, yung bearing lang yung papalitan natin. Eh, kaso nga lang, kapag bearing lang yung papalitan mo at ito yung problema, useless pa rin yung bearing. Oo, kailangan natin palitan yung bearing. Kaso nga lang, yung sigunyal, hindi naman tayo magpapalit dahil nga maluwag, useless pa rin. Sayang lang yung effort natin sa paggawa ng motor niya kasi hindi rin natin mawawala yung kalampag na issue. Eh, sakto, marami tayong mga ano, mga sigunyal dun sa mga low budget.
Bakit ako ito?
Ayan, pwede naman natin silang pagbigyan. Para makatulong din naman tayo kahit paano.
Gago ka pilit, ikaw na ganyan.
Kasi sa pag-subscribe nyo pa lang, ayan, laking tulong na po yun mga sir sa akin. Ayan, lalo kung may share nyo pa, ayan, mas marami tayong matutulungan pa.
Yung malala.
Ayan, loads na. Tapos mamaya, bubuuin na natin to. After ng matapos natin to, ang motor niya, no, ni sir. Wala, wala. After natin matapos to, ito yung motor ni sir na ano, binigyan din natin ng sigunyal. Yung gumastos na siya ng 23,000. After natin matapos yan, kasi maliit yung pisto natin, susunod natin to. Ito yung kanya.
Mamaya, habulin ko yan. Wait lang.
At ito yung dito.
Buuin ko na to.
Huhugasan din natin yan.
Hindi na lang niya yun. Hindi nilagay
Okay, ito naman yung assembly natin mga sir. Yung click 150 ni sir na galing pang Cavite.
si
Ayan. Lalagyan na ni Kapulo ng langis. Kasi lulubog na natin yung sigunyal na ano natin, na ginawa natin. Ayan, salpakan natin yung sigunyal natin mga sir. Okay, ayan. Siyempre, palamigin natin yan ha, after natin ano, painitan, kasi pinainitan natin yan sa loob ng 15 minutes. Ayan, kaya sobrang init yan mga sir. Kasi anong oras na, gagabi na ito pag-uwi ni sir. Kasi marami siyang sinundan. Lamigin natin, tapos lagyan ng Beta Gray, tapos lalagyan natin yung ano. At ito yung piston ring natin, papalitan din natin yan. Yung black, ito na yung black niya mga sir. Ayan, sariwang sariwa yan. Kasi low budget si sir. Kaya ginawa natin ng paraan.
Yan, yung lumang piston tatanggalin. Ay yung ring. Yan, nabalik natin yung crankcase niya. Susod natin yung piston block. Tapos head. Kakabitan natin kasi nasa labas yung kanyang chassis. Para makauwi na si sir. Gagabihin to. Madaling araw ka makakauwi nito.
9.
Simula alas 9.
Wala na eh.
Wala, dami kanina eh. Ginabi na siya.
Sakto lang yun, pahupa mo ng traffic. Clearance na.
Oo, matraffic pa ngayon.
Oo, traffic.
Okay.
Diyan ako nadaan sa may ano, may MOA. Yung shortcut dyan na tagos ng Zapote.
Yung ano, wet market. Mabulungan.
Sa may bubungan.
Ayan, pagsama natin yung makina sa kanyang chassis. Ibabalik na lang natin yung mga sensor. Throttle body, airbox, magneto radiator para mamaya mapaandar na natin. Ayan, mandar na. Tahimik na rin yung andar ng makina niya. Makakauwi na to sa Cavite. Ayan, makakauwi na rin si sir mga sir. Ayan, tahimik na tahimik na yung makina niya. Hindi na siya tulog kalampag. Hindi ko na sa inyo naipakita nung pinandar natin to. Pero marami na rin akong naging video nito mga sir na yung tunog ng kalampag.
Ayan, bali ano, ito mga sir, hindi siya gagastos ng 6,000 dito mga sir. Kasi low budget si sir. Kaya hindi ko siya sisingilin na mahal. Hindi siya abot ng 6,000 dito. May pang-uwi pa siya. Kasi ang budget lang ni sir ay 6,000 lang kasi hindi niya inaasahan na sigunyal yung defective. Kala ni sir yung mismong bearing lang. Ayun nga, walang budget kaya ginawa natin ng paraan. Pinrest natin pinalitan natin yung defective na pisa dun sa sigunyal. Correct din naman yan kasi sigunyal niya naman yung gamit niya. Tapos dun sa isang nagpa palit ng sigunyal din na umabot ng 23,000 yung nagastos, yun ang kinuha natin sigunyal. Ayan. Ayan si sir, may-ari. Ayan, siningil ko lang sa kanya mga sir, ano, 4,900 lang.
Thank you, Sir Mike.
Lahat-lahat na po. Kasama na yung sigunyal doon. Yung black kasi hindi ko na siya siningil kasi ano lang din naman yon. Para kahit pa paano eh, may panggas pa si sir, pauwi. Kasi 6,000 lang yung budget niya. Ayan, makakauwi na to si sir. Ingat-ingat ka sa pag-uwi.